Dito kami ngayon sa Lambusan. Kung naalala nyo si Tatay Emmanuel na na-vlog natin sa mga nakaraang araw, binalikan namin ngayon. So salamat talaga sa Panginoon na uh, mayroong nagdagdag sa inabot nating tulong. Ma'am Linda Colek sa Australia. Maraming salamat talaga sa inyo. Ito po, uh, mayroon tayong uh, groceries. Ito. Yan, marami ito yung groceries natin worth over two thousand at saka mayroon tayong dalawang sako. Yan. So para sa kanila to, dagdag at tulong sa kanila. So ang bahay nila nandoon sa ang bahay nila nandoon sa unahan. So puntahan muna natin, balikan lang to ni Bro Tata. Ah, tingnan natin kung hindi ba sila umalis. Nandyan ba sila ngayon? Ah, puntahan natin. Nandoon yung bahay nila. Ito po yung mangga na daanan natin, ha. Ang baba lang, oh. Malaki na. Malaki na ba? Ah, nandyan lang sila, hindi umalis. Kakahinto lang ng ulan guys, pero maambon pa. So patuloy tayo. Lagi pang umulan dito sa amin ngayon. So kaya nga, ah, lagi kayong magantay-antay kung kailan huminto. So marami pa tayong mga schedule. So ngayon po ay unahin muna natin sila sa tatay. May gate din. Ayo! Walay ulan! Yan. Maayong maayong udto.
Oh, ngayon ang sabod.
Oh, kumusta mo dire? Kumusta?
Malang gyapon.
Patuloy sa ginagawa.
Hmm.
Oh, ito pa rin ang ginagawa ninyo, no?
Buti naman nga, tinulungan mo kami, wala na maghirap sa bigas.
Oh, nakabili kayo ng bigas?
Oo, isang sako.
Isang sakong bigas? Oo.
Pahuway-huway yun din taon.
Yan po guys, bumalik kami dito ngayon. So, yan, yan pa rin ang ginagawa na ni Kuya. Sa nakaraan, Kuya, nakabili kayo ng bigas talaga.
Hmm.
Isang sako.
Isang sako.
So, marami pa.
Ah, marami pa.
Oo. Ate, So mao na inyong mao na inyong mao ni bago no.
Oh, sigid.
Oh, aw kanang sigid.
Oo. Sigid. Ah, sigid ang tawag ani.
Mm.
Oh, Dudong. Mag-hi ka. Oo. Ngayon po ay maambon pa po. So palaging umulan dito, no?
Hmm.
Oo.
Minsan, doon kami sa itaas magtrabaho.
Doon sa taas ng bahay ninyo?
Oh, diyan. Hmm.
Oo. Mayroon kaming uh, dagdag sorpresa po sa inyo.
Oh, kung
Mayroong mga nakapanood sa ating video na nagdugang og grasya.
kan, kung kung ga, kung ganon, marami rin salamat.
Marami pong salamat sa grasya.
Oo. Oo. So, salamat tayo sa Panginoon, no? Ihinto lang niyo muna, magpatulong po kami. Mayroon kaming mga dala. Pwede?
Oo.
Oo. Ah, Dodong, Inday, hello. Babae man eh.
Oo.
Ah, Inday, mag-hello. Oo. Yan. Ah, saan natin ilagay? Doon lang siguro sa bahay ninyo, no?
Oh, doon lang.
Oo. Sige, kay kasi maulan, no?
Oo.
Sige, ah, samahan nyo si isama mo sila, bro. Silang dalawa si ate.
Ah, mag-upo ka muna.
Oo. Ah, isama mo sila. Nasamahan nyo si Bro Tata para may makatulong si Bro Tata sa pag ano po, may dala kami.
Oo. Oo.
Dagdag uh, dagdag ano po, dagdag tulong namin sa inyo.
Ah, oo, maraming salamat.
Ha? Oo. Oo, sige. Yan po, nandito na po sila. Yan, ang dami si <laughs> si ate oh, nagbagoon si ate. Grabe te, ang dami te. Grasya te.
Oh, nagpasalamat ako eh.
Oo. So, dito siguro sa inyong balay siguro isulod na to.
Oo.
Oo.
Tuwa padawat ng taning kuya kay basig ma lusag.
Oo. Yan po. Ah, dalawang sako at saka mayroon tayong groceries, ang dami po. So, pasok kayo doon, dong. Suod mo dito.
Dali, dali.
Oh, suod mo. Da, doon tayo sa ano nila, sa loob ng bahay. Oh, sa tara. Yan po, ah uh, papasok tayo kasi ano po, hindi pwede dito sa labas kasi maulan-ulan, maambon pa, baka lumakas ito. So doon tayo sa akyat tayo, guys. Na naniod to na mo?
Tapos na?
Ha?
Tapos na.
Tapos na? Hindi po sa kanila itong bahay dito, guys, pinatira lang sila dito. Dati po ay kulungan ito ng kambing. So naawa yung may-ari, diningdingan. So natirhan talaga nila. Oo.
Ayo.
Mm. Sige. Sa saka sako.
Yan po, ah. Ang dami po natin kuan. Ah, lingkod lang, daan mo lingkod. Kaya itong habaon. Mm. Yan, ling lingkod.
Hmm, karon sa naman ikaw?
<laughs> Uh, abra, si Inday, oh, kakanuno nagbiskit na ni biscuit bro.
Ah.
Oo. So ang dami nating biyaya ngayon, tay.
Hindi. Hmm, maraming salamat lang sa tulong, tulong sa amin.
No? Grasyahan kita, no? Ito po, ah, marami, marami-rami ito. Mm.
Maraming salamat ninyo.
Oo. So ito, buksan natin to. So mahirap, ah.
Wala.
Butasan na lang natin kasi sobrang goot. Oo. Sige, bigyan mo sila para makakain sila. Ito po, mayroong biscuit pa.
Hmm.
Wow!
Ang gusto ko.
Bigyan mo si kuya. Dito natin i-file.
Mahulog.
Mm. Pwede kayong mag-ano dito, no? Yung mga noodles ba? Mag, magsabaw, no?
Hmm. Oh.
Oo.
Wow ka.
Mm. Kaya, madami-dami ito, kuya.
Wow, Milo.
Oh, mayroong Milo, no? Ang daming Milo. Mayroon pang kopi, kuya, ha? Gatas, mayroong gatas. Wow! <laughs> Ayan.
Mende.
Tabliya, kuya. Na mahilig kayo sa tabliya.
Hmm, hindi kuha namin na sa lugaw.
Mm. Oh, para lugaw, no? So, mayroon pang ito, mga sabaw to. Mm.
Hmm.
Mm.
Paghana.
<laughs> Daghan kayo dong. Ito po, mayroong mga mm.
Sabon yun kaya. Yes daw.
Mm.
Ablihin na.
Mm, ito po.
Ay, saba, ay, saba.
Oh, mayroong, mayroong kamay, kuya, ha? Mm.
Mayroon pang asin.
Kamay. Mm, okay. Ito. At saka ito, ito, ito kuya, mayroong mga shampoo, sabon, mayroong mga Zonrox para
Bitsin.
Hmm.
panglaba, ha?
Oh.
Para hindi na kayo bumili sa tindahan, no?
Oh.
Madami-dami ito. Mm. So, ito po yung mga dilata.
Munggos.
Oh, mayroong munggos, ha?
Saan naman?
Oh, mayroong sardinas at saka mayroong uh, beef, ha?
Wala.
Hmm.
Karne norte.
Patay. Mana ablihan na ma.
Mm. Mm.
Sagdala na.
Sige, bigyan mo sila ate. Pag-snack mo ate. Ito po, ang dami nating mga noodles, oh. Oo.
Namnam ka?
Oo. Ayan po, ayan po guys, uh, mga katikang natin dyan. Shout out po sa inyong lahat. Nadagdagan natin yung tulong. So yung bigas niyo sa nakaraan tayo, marami pa tayo.
Ah, marami, tingnan mo, marami.
Um, andyan sa loob.
Oo.
Mm, isang sako talaga ang binili ninyo.
Ah, ito, ito pa, oh.
Oo, sige lang. <laughs>
Maraming salamat kay ninyo.
Oo.
Ito pa, oh.
<laughs> Ha? Ah, ang dami pa oh.
Sako.
Oo. So napaka-bless natin ngayon ate, no?
Oh.
Na nagrasihan kita, no?
Oh.
Kuya, uh, nagrasihan kita.
No, pasalamat ko mayroon binigay sa amin ng tulong.
Oo, ito po, madami-dami ito.
You know,
Ganahan ka humay. Ha? Kasi kita pangalan nimo?
Ito.
Angelito si Dodong.
Sinday.
Kaya.
Ay, Inday.
Mikaela.
Oh, Mikaela. At saka si Ate Giselle at saka si Kuya
Gising.
Manuel.
Manuel. Oh, yan po. Mm.
Sabi ako nga maraming salamat sa nagtulong sa amin.
Mm.
Kasi biyaya ng Panginoon sa amin yan.
Oo.
Oh, napaka ano talaga, napakabait yung Panginoon, no? So kumusta yung ano ninyo? Kumusta yung pag ano ninyo?
Ah, okay man lang.
Oo. Ano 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 pala yung pangalan ng ginagawa ninyo?
Tawagin ng rate.
Rate? Oo. Ah, parang flower base, no? Ganun ba?
Oh, lagyan ko na ng flower doon sa labas.
Oh, para export yan, no?
Export yan.
Oh, rate ang tawag yung ginagawa nila guys, parang round ba? Na para export daw yan. Then tapos sa uh, sa labas uh, para ah, parang lagayan ng bulaklak, no?
Oh, bulaklak.
Bulaklak, oo. Pero ano lang sila, job out lang po sila. Pero napakadumal yung kita, no?
Oh, dumal na dumal talaga.
Oo. So,
Punta kami pang gubat.
oo.
Maghanap ng mga gawain ng frame ng materyales sa gubat.
Yung mga materyales sa gubat pa kunin, no? Oo.
Na malayo pa yun.
Oo, sa mga nagtanong po, uh, mayroon ba kayong mga garden dito? Wala.
Wala yun.
Wala kayong, hindi kayo nakapagtanim-tanim?
Hindi.
Mm-hmm.
Kasi may kambing man ang may-ari dito. Yeah.
Oh, hindi kayo makapagtanim dahil may kambing yung may-ari dito, no?
Mm. Mm.
Oh, kainin ng kambing.
Daghan kayong salamat ninyo.
Oo, masaya ate.
Mm, oh, masaya, masaya kami.
Lipay. Oo.
Kasi mayroon nagtulong sa amin.
Oo. Oo.
Ang Panginoon lang sa kanila
Patas nimo.
Mm. So malaking tulong na to kuya, no?
magbawi sa binigay nila sa amin.
Mm. Mm. So malaking tulong na to kuya, no? Ito, oh, mga noodles, mga dilata.
Ah, malaki na. Talaga, talagang malaki ng tulong.
Oo, so ito matagal na itong maubos.
Oo, matagal na maubos.
Oo. So medyo makahinga-hinga kayo konti sa ginagawa ninyo.
Oo.
La- lalo na laging umuulan, no?
Oo, palaging umulan.
Oo.
Kung mag-ulan, oh, hindi kami kakuha ng makapunta ng gubat magkuha ng bagon.
Oo. So bukod dito kuya, mayroon akong idagdag. Mayroong konting idagdag na cash para mayroon kayong magamit-gamit.
Ako, kung maganda, oh, magandang salamat.
Mm-hmm.
Kasi,
Si, iganon mo yung ano kuya, yung kamay mo. Ah! Oh, one, two, three, four, five thousand kuya.
Daghan kayong salamat.
oh, maraming maraming salamat.
Oo. So,
Kaya mayroon na kaming ma, ma,
oh, gawa sa groceries na to kuya, naa pa cash, no?
gapa,
So, salamat tayo sa Ginoo. Oo.
yung pira ganing binigay niyo sa unang sa amin, nagpasalamat ako, nakabili ko ng kalderong isa.
Oo. Nakabili kayo ng kaldero?
Tapos, ang bisikleta ko, aron hindi ko mag, palagi maglakad, nakabili, nakabili ko ng ligid.
Oo, pinayos mo. Ah, nakabili kayo ng gulong sa bisikleta.
Mm.
So ngayon kuya, unsa man imong gamitan sa ato ang five thousand?
Ito, tip, amo ning tipigan.
Ah, itago-tago muna kasi mayroong mga pagkain, no?
Tago lang. May, mayroon mga pagkain dito. Palitan ko na sin.
Ah, bibili ka ng yero.
Mm. Ah, bibili ko ng Oh.
Oo. Oo.
Ah, yun oh. Butas-butas na.
Oo.
Pero nagpasalamat ako nga mayroon ako ibili.
Oo. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon, unang-una, at sa sponsors natin na si Ma'am Linda Colex sa Australia. Maraming salamat. Yan po, uh, Ma'am Linda Colex, maraming salamat sa Australia. Maraming salamat po sa inyo. At uh, shout out din nila ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Nanood sila sa atin ngayon. Sila si Miss L C one thirty, ang Charity Ladies of Melbourne, Australia, El Shaddai Family of Singapore, Zoe Anika Escondido sa California, ang Lao Sisters, shout out sa Novena Group of Our Lady of Perpet- Perpetual Help sa New Jersey, ang Charity Supporters Group, nila ni Ma'am Reggie de la Vina, Ma'am Josie Dongbo, Ernie Amora, Sir Eduardo Tabunan, Sir Steven sa Melbourne, Australia, and Sir G of U K. Shout out sa inyo. Ang G T M of Scarborough, Canada, shout out sa inyo. Ang Sigador Family, Atipa Citizens, Sir Elmo Alcaraz, Mister Phil Ams Hawaii U S A, shout out. Sa lahat nating mga viewers, mga subscribers natin, mga followers natin sa F B, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. God bless us all.